Nawasak ang bahay na ito sa Barangay San Isidro, Castilla, Sorsogon matapos na araruhin at tumagos ang isang SUV alas 3:50 ng madaling araw nitong Sabado, Hulyo 12. Patay sa insidente ang mag-live-in partner na sina alias Angelo, 21 anyos, at Leslie, 20 anyos. Sugatan, subalit himala namang nakaligtas ang kanilang 2 taong gulang na anak na lalaki. Ang ina ni Angelo, hindi pa rin makapaniwala sa sinapit ng mga ito.
Kailan? Siyempre, nanay. Nani po kami, sir, pati sinda. May luminagabong, sir, luminuwas po kami. Yun na po ito, nailing mi na so arong narasagasa. Inanap ko po, so tulo ko na aki, si sumag-agom, tapos so apo ko. Pigparaapod ko, sir. Warang nagsisimbag. Pagparaapod ko, sir, uminibi so aki. Sabi ninda, sir, nakuha ninda, udig di so aki.
Patay rin sa insidente ang tiyuhin ng biktimang si Angelo na una umanong binangga ng SUV bago tuluyang bumangga sa bahay ng mga biktima. Ayon sa pamilya, lumabas lamang daw ito ng bahay para umihi nang maaksidente.
Ang mga may auto man kuta, mag-iringat-ingat sinda, tak manarog kaan. Nakakadamay sinda buhay. Arog kaan iyo man sanan. Naghihinguha ito ta ngaya mapaadal kita kan saro ta.
Base sa investigasyon ng Castilla Municipal Police Station, galing ang 34 anyos na driver sa Makati at patungo sana ng Matnog Port sa Matnog, Sorsogon. Pauwi daw ito ng South Cotabato, subalit pagdating sa lugar ay nawalan daw ng kontrol sa kanyang sasakyan matapos na makatulog sa biyahe.
Dito sa San Isidro, Castilla, so yung driver parang naidlip siya, tapos bigla na lang siyang bumangga doon sa bahay.
Sa ngayon, wala pa ring pinala na pagkasundo ng naiwang pamilya ng mga biktima at ang sospek na posibleng maharap sa kasong reckless imprudence resulting in multiple homicide, physical injuries and damage to properties. Paalala naman ng PNP para daw iwas disgrasya, parating siguraduhin nasa kondisyon ang sasakyan at ang katawan bago bumiyahe. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.